Says Lady, ang tawag dito, Says Lady Cosmetic. Number 3, Tinted Brow Gel. Number 3, Sales Lady. Tinted Brow Gel. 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 Pang ano siya, pang eyebrow. Ang ganda ng lipstick ko, no? <laughs> Nami-miss ko si Wash Me Nene. Nami-miss ko si Wash Me Nene. Hello, Wash Me Nene. How are you? Try ko siyang maglagay sa ganda ng kalabas. Char. Ganda ba?
Ito yung may brown gel. Ito yung wala. Hindi talaga ako marunong magkilay pag may ano, may ganito. Sabi, pag magaling ka mag-drawing, magaling ka daw magkilay. Totoo ba yun? Hindi kasi ako sanay na ang kilay ko ay makapal. Ang gusto ko ay manipis laang. Dito na nga lang ako titingin sa ano, cellphone. Feeling ko mas makapal itong isa. Ay, may naiwan sa taas. <laughs> Maganda siya, ha? Para siyang ano, para siyang tattoo. O, diba? Yeah. Sales lady. Brow gel, tinted brow gel. O, diba? Ito pa, Johnson and Johnson. Johnson baby powder lang, sapat na. And Eskinol Pimple Fighting Charais. Diba? And dito ay si Sales Lady. Ito yung lalagyan niya. Ganto. Ganto ang lalagyan niya.
Ito yung lalagyan niya. Ayan ang lalagyan niya with cap. Yes. And ito naman, nabili ko itong Spectrum, Broad Spectrum Bigen Sunscreen kay Kita Lens. Diba? Tapos itong paglagay ko sa buhok ay hair serum. Ito naman ay Penshoppe. Ayan. Ayan. Gusto ko magpagupit ng hanggang dito. Pero baka hindi ako papasukin dito sa bahay namin. Charis Pimping. Ayan. Di ba? Ulitin ko. Ito yung aking mga ginagamit, si Bigen, si Sales Lady, si Johnson Baby Powder, at si Eskinol. Sa hair naman ay si hair serum ng Penshoppe. Baka naman. Baka naman, kahit ito na lang. Ito oh, si Sales Lady. Lipstick ko, secret. Bye-bye.